Hello guys, welcome ulit dito sa Fendz.S Art TV. Ngayon guys, ito na yung itsura ng painting natin. Wala pa tayo sa kalahati, kaya simulan na natin kasi maingay sa labas <laughs> at sa baba. Okay, may nanonood ng TV at may mga sasakyan. So dito kung kita nyo, may isa na tayong dahon na medyo nagkaroon na ng forma. Ito yung variegated natin na Monstera Adansonii. Okay, ayun. So pisahan na natin guys kasi medyo matagal-tagal pa to. Let's do this, okay? Come on. Okay guys, hanggang dito muna. So meron tayong apat na dahon dito na nalagyan na ng detail. So sa next video natin, yung part 3. So susubukan natin tapusin itong mga dahon. Tapos proceed tayo dito sa mga peras. Okay? So gabi na rin guys, may pasok pa ako bukas, kaya hanggang sa susunod. So steady lang tayo dito guys sa Fendz.S Art TV. Yan. Salamat sa suporta at salamat sa mga nanood. Hanggang sa muli. Paalam guys.